快点啊！快快！

tayo may pedrail baka nagkukulasan na rito oh, okay. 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 Itong buo ko, ang pinakalas na nahuli. ito yung tumatakas pa Pedro Hill Ang akin na na naman ilating yung hawkers dito <coughs> Ayun yung pera pinapakuha. Ayun, nasa lalagyan. Mm -hmm. Federal Hill Corner Eskota. Hey, ate ate niya. ito na bangketa eh. Ate, ate, po. rin na sa bangketa. po, tawo po. Ate, mabaso po 'yan. Paso po 'yung mga ano. Yun kasi nakapatong sa bangketa. Alam naman natin yung bangketa mga Alam naman yung mga bangketa eh hey, kaya dapat sa tao. Hindi dapat sa mga tindahan. at ako to, niyo na. Ito kasi nakapatong sa bangketa eh. Habang busy pa sila doon, sinabihan na ni Boss Danny kung ito. Kasi nga, nakapatong sa bangketa. Habang yung mga iilan dito ay pinagsama-sama, pinagkumpul-kumpul. Mababa mo po mga paninda. Ayaw? Mga daw! Ay hindi daw, siya kala ko ayaw eh. Buko mo daw. Buko? Sige, may hali ng buko. Mga panindalaw. Alam ko ayaw mo eh. Pinapababa na sayo. Yung mga laman, okay. Yun. Yung mga laman, hindi kinukuha. Pero yung mga kariton, yun ang uh, dadalit. Pati yung mga side ka Kaya pinapababa rito. Ang daming uli, oh. Kaya ko to Corner Top Avenue yung uh, binakbakan ng uh, Manila Team Hawkers ngayon no? again hindi kumukuha Manila Team Hawkers ng mga laman o mga paninda ang uh, bukod sa kinukuha is yung mga sidecar, kariton, table, upuan paulit so, ulit, ulit tayo agad sa dumabot na tayo sa pagkaupo at sa termino ni Mayor Hanila Lacuna eh ganoon pa rin kaya talagang ganoon pa din ang clearing operation so uh, pag hindi mo kasi kinlearing to lulubo at lulubo to dadamit dadamit mo eh, hindi mo naman pwede pe hulihin dahil parang wala naman atang ordinansa na pati ordinansa na pati mga paninda huli no depende siguro sa utos no? may sa taas no again depende sa utos yan no? kasi ang mga miyembro ng Manila Team pao kasi sumusunod lang naman doon sa pinag-uuto syempre na galing sa taas ayun yung mabagal na natin kasi marami pa na sinasabi ni instruction ni ayun boss di marami pa tayong pagka mabagal kunin na pati yung uh, loob ay na lang ito sa ano. Sa, tatalian na lang siguro. pera kami mga pera pagkain Ayun ang instruction ni Boss D. Eh. Kunin niyo yung pera nyo, pagkain nyo. Walang ang kinukuha ang Manila Team Hawkers. Ang kinukuha lang is sa side Ayun, magbuhay Lane ito. Mabuhay lane Kasi eto Kaya talagang non-negotiable to ito na ako na na si Kuya dito